Magandang araw, Kaagapay. Welcome to Kapetira, a 15-minute program where we talk about the goodness and the greatness of our God. Last week, nagsimula po tayo mag-aral ng Psalm 30. No? Maganda po kasi pag nagbabasa po tayo ng mga passages sa Bible Scripture. No? Maganda, binabasa rin po natin ito ng dahan-dahan upang talaga mahimay-himay po natin at talagang, kumbaga, malasap natin talaga yung flavor nitong napakagandang awitin na ito na isinulat ni King David. Ano? So, babalik po tayo ulit, Psalm 30. Babasahin po natin from verse 1 to 5. Pero bago po natin gawin yan, tayo po ay manalangin. Manalangin po tayo. Panginoon, marami pong salamat muli sa araw na ito at sa pagkakataon na mag-aral ng inyong salita. Marami pong salamat sa bawat isa na sumusubaybay, Panginoon, dito sa programa natin. Panginoon, hinihiling po namin, Panginoon, na sa pag-aaral namin ng inyong salita, ay mabigyan po kami ulit ng panibagong rason na purihin ka. Panginoon, na kung ano man ang pinagdadaanan ng lahat na nakikinig sa programang ito, Panginoon, tulungan niyo po kami na talagang maitaas ang pangalan mo. Panginoon, salamat po dahil sa anumang season ng buhay namin ay pirming nandiyan ka. At Panginoon, na hinihiling po namin na patnubayan niyo po kami sa mga oras na ito sa aming pag-aaral ng inyong salita. Maraming salamat sa kabutihan niyo po. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Again po, no, Psalm 30 verse 1 to 5, babasahin po natin ngayon. I am reading from the English Standard Version. No? Ito po ang sinasabi, Psalm 30 starting from verse 1. I will extol you, O Lord, for you have drawn me up and have not let my foes rejoice over me. O Lord, my God, I cried to you for help, and you have healed me. O Lord, you have brought up my soul from Sheol. You restored me to life from among those who go down to the pit. Sing praises to the Lord, O you saints, and give thanks to his holy name, for his anger is but for a moment, and his favor is for a lifetime. Weeping may tarry for the night, but joy comes with the morning. Napakaganda po nitong psalm na ito. No? Last week, napag-usapan natin na yung unang prinsipyo sa pagsamba ng Panginoon, principle of worship, is To see the work of God, meaning to say, we are responding doon sa ginawa ng Panginoon. Hindi lang ito dahil gusto nating sumamba, pero dapat may rason, no? Kaya hinihintay natin, Panginoon, ano ba yung ginagawa mo sa buhay ko? We have to take time to really contemplate, no, yung kabutihan ng Panginoon. And we, sabi nga sa Bible, His mercies are new every morning. So, hindi tayo mauubusan ng rason upang magpuri sa Kanya. Ngayong araw naman na to, isa sa mga prinsipyo ng pagsamba sa Panginoon, no, principle of worship, is to speak well of God. No, but to really say and to express yung goodness ng Panginoon. Hindi yung nagmamaktol, hindi yung nagrereklamo, pero we worship God also by really whatever situation we are in, that we speak well of God. Si David, like I said, no, last week, itong Psalm 30 na to ay parang gives us a panoramic picture ng buong buhay ni David, no. Last week, sabi ni David kasi, napag-usapan natin, no, ang desire niya, itayo yung temple ng Panginoon. Kaya lang hindi yun yung plano ng Panginoon sa buhay niya. At ipinaalala ng Panginoon sa kanya na ang Diyos ang kumuha sa kanya mula doon sa kalagayan niya noon na siya ay isang shepherd, nakalimutan na siya ng kanyang magulang, no? Siya kinuha ng Panginoon mula doon sa pastulan at inilagay siya at inanoint siya na maging hari ng kanyang bansang Israel. No? So ang response naman ni David dito sa ginawa ng Panginoon sa buhay niya, babasahin niyo yung verse 1. No? Sabi niya, I will extol you, O Lord, for you have drawn me up. So yun yung response ni David. I will extol you. No? Ano ba ibig sabihin pag sinabing extol? No? Sabi ni Charles Spurgeon, no, sa kanyang commentary sa Psalms. No, may ganito tong commentary ito, ang tawag Treasury of David. Ang sabi ni Spurgeon, I will extol thee. Sabi niya, I will have high and honorable conceptions of thee, and give them utterance in my best music. Others may forget thee, murmur at thee, despise thee, blaspheme thee, but I will extol thee, for I have been favored above all others. I will extol thy name, thy character, thy attributes, thy mercy to me, thy great forbearance to my people, but especially will I speak well of thyself. I will extol thee, O Jehovah. This shall be my cheerful and constant employ. So kung mapapansin niyo po, napaka lofty, no, itong mga katagang ginamit ni Charles Spurgeon. No? These are beautiful words to talk about, what it is to extol the name of the Lord. Sa Tagalog po, ang daming sinabi ni Spurgeon, no? Pero sa Tagalog, may maganda po tayong translation dyan eh, sa English na I will extol thee. Ang sa Tagalog po dapat yan, eh, Ang pag-extol, ang ibig sabihin niyan ay itinataas. Meaning to say, to raise up, itinataas. No? Ano ba nangyari pag itinataas natin ng isang bagay? No? Today, sana may kape kayo. Pero yung kape ko, eh napakasarap. Kasi yung kape ko, yung beans ko ngayon, ito hindi po ito paid ah. <laughs> Gusto ko lang po i-illustrate sa inyo. No? Ito po ay galing sa mga kaibigan ko sa Sinag Coffee Roastery. No? Ito pong may-ari po nitong kumpanyang ito, itong coffee roastery na to ay kaibigan ko si Paul. Sila mag-asawa ay nasa, if I'm not mistaken, nasa Mindoro sila, no? And they are also sharing God's love to the people around them. And one of the ways that they are doing this, no, project is to make good coffee. And may coffee shop na po sila doon. They're sharing God's love to the community around them by sourcing good beans and roasting it and serving people. Kaya, ayan, Sinag Coffee Roasters. Itong kape ko ay galing sa Sultan Kudarat. So, yan ang kape ko. Kaya hopefully may kape rin kayo dyan at sama-sama tayong magkape ngayong araw. Pero nakita niyo ba yung ginawa ko? Itinataas ko <laughs> itong kape ng kaibigan ko. Meaning to say, I am giving a good review of it, no? 'Di ba ngayon sa social media age natin may mga recommendation na like and subscribe, mag-comment kayo. By the way, kung nanonood kayo online, no, it will also help us kung nagla-like kayo at nagsusubscribe, comment kayo dyan. Hindi ako nakaka-reply lagi pero nababasa ko yung mga sinusulat nyo. Yun ang ibig sabihin pag itinataas mo ang isang bagay. Ngayon, kung nag-attend kayo ng worship service, ganyan, marahil maraming beses yun ang naririnig yun, no? Itataas ang pangalan ng Diyos. And sometimes that can sound very foreign sa atin. May term tayo dyan, Christianese, no? <laughs> Ano, yung mga katagang mga Kristiyano lang nakakaintindi. Pero yun ang ibig sabihin pag sinabi natin itataas mo ang pangalan ng Panginoon, you will extol Him. No? Ipagmamalaki mo siya. You will give a good review of God <laughs> so that other people also might experience kung ano ba itong nararanasan nating kabutihan ng Panginoon. Napaka-importanting itaas natin lagi ang pangalan ng Panginoon. Ngayon, when things are going well, no, napakadaling itaas ang pangalan ng Panginoon. No? Dali siyang ipagmalaki, talk about Him to our friends, our co-workers, when things are going well. Pero it is a little bit more difficult when things are not going well. Now, remember si David, ipinaalala ng Panginoon sa kanya kung papaano siya kinuha at inalagaan ng Panginoon mula doon sa pagiging shepherd niya, no? Sa pastulan niya.
At itinaas siya ng Panginoon. And you know what, sa buhay ni David, ilang beses na kasi siyang isinalba ng Panginoon, no? Which is ironic kasi ang sabi niya, "I will extol you, O Lord, for you have drawn me up." So itinaas si David ng Panginoon, kaya itataas din ng Panginoon, itataas din ni David ang Panginoon. So it works both ways. But ang dami ng pinagdaanan ni David. He was in a battle against a giant, no? He was all his life, he was fleeing from a very jealous king. Nagkaroon sa time niya bilang king ng civil war, and the opposition was led by his own son. Nagkasala siya with Bathsheba. Ang daming, ang daming pagkakataon sa buhay niya na itinaas siya ng Panginoon. So ang response niya naman sa Panginoon, eh, itataas niya din ang pangalan ng Panginoon. It's very important for us to learn how to speak well of God, not only in good times, but particularly when things are not going the way we want it to go, difficult times. May isa ding manunulat ng awit, medyo mas malapit sa panahon natin na isang hymn. No? Marahil siguro iba sa inyo nakakanta rin to sa mga simbahan nyo kung kumakanta pa rin kayo ng traditional hymns. Itong hymn na to ay, ang tawag ay It Is Well With My Soul. Ang sumulat po nito ay si Horatio Spafford. Very interesting tong taong to si Horatio Spafford kasi meron siyang business, no? Unfortunately, yung business niya ay talagang nasira kasi nagkaroon ng tinatawag na Great Chicago Fire. Na-wipe out talaga yung business niya. So yung pamilya niya magre-relocate sa England. Nauna na yung asawa niya at yung mga anak niyang babae. Hindi ako nagkakamali, may tatlo siyang anak na babae. Now on the way to England, nagkaroon ng bagyo, ng malaking tragedy, may shipwreck, no, at nawala, pumanaw yung kanyang tatlong anak. Yung asawa niya, nung panahon na to, telegrama pa, no, hindi pa uso yung messaging, texting, calling, no. Padala siya ng telegrama kay Horatio Spafford. Ang sabi niya lang, "Saved alone." Napakasakit siguro marinig yun bilang tatay, no? At bilang ina rin, na papadala mo yun sa asawa mo na sinasabi mo, wala na yung mga anak natin. Sa kalungkutan ni Horatio Spafford, eh, sumunod din siya dun sa kinaroroonan ng kanyang asawa to meet her. And nung siya ay naglalayag, yung kanyang barkong sinasakyan, nung dinaanan nila yung exact spot kung saan namatay yung kanyang mga anak, eh, hindi niya mapigilan ang kanyang sarili at sinulat niya yung kantang ito, It Is Well With My Soul. Ngayon, itong unang mga linya dito ay very comforting. No? Sabi niya, "When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot, thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul."
Whatever my lot, thou hast taught me to say it is well with my soul. Sa Tagalog yan, kahit anuman ang aking kapalaran, tinuruan mo akong sabihin, it is well with my soul. Hindi ko alam paano Tagalogin yan, pero sa akin, correct me if I'm wrong, no? It is well, siguro sa isip ko, okay lang sa akin. Tanggap ko. Mabuti ito sa aking kalooban. Kahit anong pagdaanan ko, tinuruan ako ng Diyos na sabihin, okay lang. Okay lang ito sa aking kalooban. This is how we speak well of God. When you remember the goodness of God, which are new every morning, whatever season of your life you're going through, whether it's good times or tough times, you will have enough reason to speak well of God. So, iwanan ko tong question na to bago tayo magtapos. No? Do you speak well of God when you're going through a difficult time? Pag nilay-nilayan po natin to, no? Do you speak well of God? Do you give high praise to God when you're going through a difficult time? I tell you, we have a lot of reasons to sing praises to God because yung mercies niya laging sariwa bagong umaga. Pero it's just a matter of really taking time, seeing how the Lord is working and responding to Him by speaking well of Him. No? Bago tayo maghiwa-hiwalay, tayo po ay manalangin muna. Panginoon, marami pong salamat sa aming opportunity ngayon upang mapag-usapan ka. Totoo nga, Panginoon, ang dami mong ginawa sa buhay namin. Hindi kami mauubusan ng rason na purihin ka, pero dumarating din yung mga parte sa buhay namin na mahirap nga ito. I pray, Lord, for those who are listening, going through a tough time, I pray, Lord, that you would allow them to remember your goodness and to speak well of you, specifically in hard times. And I pray that your comfort would be with everyone and that you would lift up your name in our lives. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Maraming salamat po sa pagsama sa akin dito sa programa nating Kapetira. Ito po ay makikita nyo rin po sa Facebook at sa Spotify po. Ito, type nyo lang yung Kapetira. And of course, dito lang po yan sa inyong FEBC Radio TV. Magkita-kita po ulit tayo next time. God bless you po. Bye.